Hi mga ka-farmers, nakikita nyo yan, naghahanda po ko ng pang-abono sa aking kalbasahan. Lalagyan ko po ang aking kalbasahan ng abono para po siya ay madaling lumago. At iyan mga ka-farmers, ang kalbasahan ko pong iyan ay nasa tabi po ng aking bahay. Mga ka-farmers, pasensyahan na po ninyo ang aking pagbo-voice over po nga rin at nagkataon po ang lakas ng ulan. At iyan mga ka-farmers, tingnan niyo po ang lawak po ng aking taniman at kita rin po ang aking pong tinataniman sa kabila. At iyan po mga ka-farmers, pagkatapos ko pong mag-abono ng aking kalbasahan, ay tiningnan ko naman po ang aking baboy na manganganak na. At iyan ho mga kababoy, siya po ay nagle-labor na. Fast forward po mga kababoy, nanganak na nga po ang baboy na rin po noong kagabihan. Hindi ko na lang po na-videohan. At hanggang dyan na lang po mga kababoy, mga ka-farmers, ang aking vlog. See you on the next vlog. Bye-bye!